Hello, hello guys. Ayan. Mayroon kaming nakitang guyabano.
Atis din niya yan. Kaya nga tawag ay Atis Kastila.
Salamat sa aming pinsan.
Kaya nga tawag ay Atis Kastila ang matatanda.
At may bunga ang kanilang puno ng guyabano.
Baka Atis Espanya yan.
Atis din.
Kastila.
Matagal-tagal din hindi nakatikim nito.
Hindi, hindi.
20 years.
Tawag.
Oh. Yan.
Salamat din kaya pala kita yun.
Oh. Hinog na yan. Pwede nang kainin. Kaya, let's eat.
Sabi niyo kayo, dito siya nakakita ng gulay sa sarili, bibili, magugulay. Lalagyan malunggay. Siguro, pagka naman malayo ang kamag-anak, ay pwede na. Pagka siya.
Ayan.
Si Pili at
Let's eat.
Hindi ka yung ang saka si Pili eh.
Pagkasarap na rin ah. Thank you for watching and
Ay magkapatid.
please like, comment, and follow to my page. At paki-comment na rin kung anong tawag sa inyo, sa lugar ninyo, sa prutas na ito. Thank you for watching.